Hello, mga Lods! Usapang hackers naman po tayo. Eto, mga Lodi, ay meron na naman po na mga bagong updates po sa mga hackers na kung saan po ay talagang ginagalingan po nila. Ito pong mga nakakaraang araw ay marami po akong nare-receive. Nagre-reply po sila sa mga comment ko sa iba't ibang mga kapwa creator po na nakaka-engage ko. Ang mga laman po ng mga message po ng mga ganitong mga hacker ay nag-offer po sila ng mga tulong. Nag-offer po sila ng mga cash na itutulong po sa bawat isa na mahahack nila. Pero ito, mga Lodi, isa lang po talagang hack po to. Ang halimbawa po ng kanilang mga comment ay, "Wishgen, i-PM mo ako ngayon nang sa ganun ay mabigyan ka ng tulong financial." Nag-offer po sila ng tulong na kung saan ay hindi naman ako humihingi ng tulong. Sabi nila ay makakatulong daw yung si madam na ganito. Tapos mabibigyan daw ako ng pangkabuhayan package or mga 100,000 para makatulong sa aking pamumuhay. Ganon. Iki-click ko daw ang link na binigay sa akin. Fill upan ko daw lahat yun. Para sa ganun ay masagot ko ang lahat ng requirements at mabigyan na ako ng financial na tulong. Nako, mga lodi ko, huwag na huwag po tayong magpapaniwala po sa mga ganitong mga modus. Kasi ito po, mga lodi naman talaga ay talagang magagaling po sila at talagang mahuhusay po na hacker. Pero mga lods, mas galingan po natin. Huwag na huwag nyo pong re-replyan yung mga ganitong mga reply po sa inyong mga comments. Ginagawa nila to para sa ganun ay makapanghatak po ng mga tao na kanilang mahahack or maloloko. Dahil po sa moderation assist po ni Facebook ay nasasala na po yung mga comments. Kaya mga lodi, kapag hindi nyo pa po na-filter po yung mga comment section po sa inyong Facebook ay ayusin nyo na po. Para sa ganun po ay hindi po makakomment yung mga hacker na nagbibigay ng link. Ingat po ang lahat kasi nga ang dami pong nagkalat po ng mga ganitong modus po ng mga hacker. Kapag may makita po kayo na ganitong mga comments or ganitong mga hacker ay i-block nyo na lang po kasi po hindi po sila nakakatulong po sa ating lipunan po dito sa social media at kawawa po yung mga mabibiktima. Sa mga newbie or mga baguhan, mga lodi, kailangan nyo pong malaman ito at gawin nyo po ay i-set up nyo na po agad-agad ang inyong mga moderation assist po sa inyong mga Facebook.